Morning mga idol. Ali Saturday ngayon. Ah, uh, rice tayo. Na tayong ano, taktak Antipolo. Ay, dalawa lang muna kami ni Batik, Jampol. Time check natin, four fifty-eight. Bali, dito na tayo ngayon sa puntang Cubao, EDSA, mga idol. Yan mga idol, kita kasi lang tayo ulit maya maya. Yan mga idol, dito na tayo ngayon sa S M Marikina. Sa tulay. Ayan sa kaliwa yung S M Marikina. Ayan, punta na tayo ng Marcos Highway. Yan mga idol, medyo umuulan. Kaya dahan-dahan lang muna tayo. Ayan mga idol, time check natin, five seventeen. Dito pa rin tayo sa kahabaan ng Marcos Highway. Dito lang kami saglit mga idol kasi si John Paul may pinupulot lang. Pa rin mga idol, maambon pa rin. Kaya kita kasi lang tayo ulit maya maya mga idol. Na mga idol, nakakanan na, na tayo ito. Ano yung unang ahon? Antipolo. Ang si Batik nasa likod ko. Mga idol, bali golf na tayo.
Mahirap kasi wala nang lalagyan. Sa bike.
Tayo sa Fatima University. Pag kumanan, kumanan tayo dito mga idol, punta na tayo ng Cloud nine. Ah, mga idol. Baka tayo ng ano, Padi's Point. Mga idol, lapit tayo sa Cloud nine. Ang Cloud nine mga idol. Oh. Yun, mga idol, time check natin, six sixteen A M. Balik rarating lang natin sa Cloud nine. Palantayin natin yung kasama ko si John Paul. Mga idol, wala pa eh. Taxi na ulit mamaya. Yan si Batik, mga idol.
Tayo?
Aating lang.
Kami tayo?
Okay mga idol, ride out ulit tayo. Time check natin, six thirty-three. Balik muna tayo ng ano, taktak. Ito yung Ahon Coffee. Ahon Coffee. Sa loob.
Bali yan pala mga idol. Bali nagkita rin pala kami ni Lakim dito. Ayan yung pinsan ni Batik. Nasa likod ko. Naka-white na yan. Yan si Kim.
Ano mga idol, oh. Hintayin natin yung dalawang kasama ko. By the time check natin, six forty-two A M. Wala pa sila eh. Yung dalawa mga idol, oh. Okay na mga idol, let's go na ulit. Kaya doon. Doon tayo sa mga bilihan ng mga inuman, mga idol. Yan pala si Batik, oh. <laughs> Gago. <laughs> Woo, Antipolo Public Market.
Polo Public Market, shout out kayo, Raktak Red Pan.
<laughs> Rebon, Robinsons Place. Yan tayo mga idol, hap tayo sa Hinulugang Taktak. Tayo mga idol, Hinulugang Taktak na.
Lakatan nagbabike ngayon.
Ha. Woo.
Ay mga idol.
Ay, ng ano, bigas.
<laughs> Yung mga Gcash.
Bebe. Dito po kami, ng tatlong hari ng Marcos Highway. Isang nang iwan at isang naiwan.
Ah, maraming tinda dito mga idol.
Kaya ito kapatid. Sabi, patay tayo dito. Pero sabi ko, sabi ko, tutuloy ko.
Yung mga ayun, oh, mga idol, oh. Ayun. Ang dami tindahan dito mga idol. House Cafe, House Blend. Oh. <laughs> Busog na. Dami makakain ito mga idol, no? Ha? eighty-five, basta ba tayo kakain? Dito na. Para diretso tayo uwi.
Ito may atak ko. Yun oh. Ay, good day. Ako, una, yung yan. Kaya, bakit ba? Bedroom. Wala na dito, parang nangyari ng kanto.
Ano?
Parang isa sa bato na.
Wala. Ano, balik tayo? Oh, ayan mga idol, oh. Dito tayo ngayon sa ano? Pares Mami.
Parang sarap ng bibingka. Gusto mo bibingka?
Ayo.
Kim, gusto mo bibingka?
Maggogo, mag-aanli goto si J P.
Andigoto.
Magmi-miss ko na lang ako.
Mag?
Mismo.
Mismo. Andigoto. Ayun o. Lugaw with egg. Lugaw with egg. Ano yan? Dami ah. Mm.
Mm, shout out.
Shout out Dudol.
Dodol.
Hindi si Mama. Ano ba nilagay niya? Suka, patis,
Sili, liga mo. Bagoong.
bagoong. Ano yan? Paminta?
Mm, pampautog. Yan ang masarap sa lahat. Talbos ng talahib.
Bawang. Maraming damo. Maraming damo ah.
Ito pala masarap eh. Sarap siya kumain.
Tikman natin ah.
Naalala ko tuloy sa Timberland.
Kailan kayo babalik?
Mm.
Baka tayo nakakauwi. Uwi muna tayo. Wala siya kasi kasama, solo talaga siya.
Mm.
Dami nga malalakas umaahon dun.
Hmm. Malakas ka doon, nandun ka na sa likod nun eh.
Kain tayo lugaw.
Ginagawa. Ah,
Ano kami? Lahat ng
Yun mga idol, andito pala si Idol ano, Ruthcherry.
San Juan?
Dito.
Wala sana akong ride eh.
Ayun oh. Shoutout oh. Kaya nga. Ayun oh.
Thank you.
Idol pa shoutout naman oh.
Shout out daw po.
Si M L S.
Ano po?
M L S Channel.
M L S?
Hmm.
Hi, M L S Channel. Nabubulol pa ako yun eh.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Hi, M L S Channel. Ayun, shoutout sa inyo. Ride safe.
Okay, thank you.
Ang ganda mo talaga.
Yung puti ko na oh.
Ingat po, ingat, ingat, ingat.
<laughs> Ingat.
Ingat po.
Ingat, ingat po. Ba tayo? Ha? Oo.
Opo.
Ingat! Ay, sumusunod sa kanyang
Yun mga idol, naabutan din natin si Ruthcherryl. Let's go!
You know, tapos mga idol, natsyempohan din natin si Clarrisacycle. Naabutan din natin at, magpa- at nagpa-picture din tayo sa kanya. Ah, yan pala siya mga idol, oh. Bali nagmamadali siya dahil meron pa raw siyang lakad. Kaya saglit na yung picture namin kanina. Salamat idol!
Yun oh. Okay na mga idol. Kapagtaktak na naman tayo. Mga idol, maraming salamat sa panonood. Nandito na. Bye!